Kamusta mga pay mga may? Kamusta ang buhay-buhay? Yan. For today's video, ang pag-uusapan natin ay ang rally ng Iglesia ni Cristo. Uy, teka lang.
Wait lang. Yung
Maraming nagagalit sa rally ng Iglesia kasi hindi nila nasunod yung meta ng pagrarally. Ano nga ba yung meta na sinasabi ko? At ayun yung nagiging basihan para yung isang rally ay maging katanggap-tanggap na rally. Una na dyan yung tinatawag na hook punchline. Kung magsisimula ka ng rally, dapat merong hook, punchline para maging epektibo yung simula. Pangalawa, dapat may climax. Ano yung climax na sinasabi ko? Dapat merong drama, merong action. Kasi ayan yung magiging headline ng balita eh. Ayan yung pag-uusapan. Pangatlo, panghuli pero importante pa din, no? Para hindi lumaylay yung pagrarally, no? Pagkatapos. Para mapag-usapan siya kahit mga isang buwan na lumilipas, di ba? Tuloy-tuloy, tas maraming topic na nabubukas. Ayun yung tinatawag na plot twist. Yan. Yung tatlong yun ang hindi nasunod ng rally ng iglesia. So, simulan natin dun sa hook, punchline, no, ng pagsisimula. So, simula pa lang, maaga pa, in-announce na na magkakaroon ng rally. Which is dapat hindi ganun. Dapat on the spot. Yung araw na yun, bigla-bigla na lang magtitipon-tipon, di ba? Tapos, rally kami. Rally kami, di ba? Mali eh. Mali yung ginawa eh. Kumbaga, nagkaroon pa ng amba eh. Amba. Hindi ka agad hook sabay punch. Walang ganun eh. So, anong nangyari? Dahil maagang na-announce, no, na magkakaroon ng rally at expected na na magkakaroon ng sobrang bigat na traffic. Ano yung pinaghandaan nila? Eh di pinaghandaan nila yung galit, no? Yung mga masasakit na salita na gusto nilang sabihin. Yan ang pinaghandaan nila. Imbis na ang paghandaan nila yung araw na yon, no, na kailangan nilang bumangon ng mas maaga kaysa sa usual na paggising nila, hindi. Ba't sila mag-a-adjust, di ba? Ayun yung punto dun eh.
590 po.
590? Wala pa ako ng ano ko.
So ayun, di ba? 0 out of 10 na agad, simula pa lang. Bagsak na agad, di ba? O, punta naman tayo ngayon sa climax na tinatawag, sa drama at action. May nakita ba kayong ganon? Wala. Masyadong organized kasi. Isipin mo ha, 13 na venue. Tapos milyon-milyon yung ino-organize na tao, di ba? Organized na, synchronized pa, di ba? Mali yun eh. Eh sila nga, di ba? Isang venue na nga lang, hirap na hirap pa sila. Oh, wala na agad sa meta. Walang action, walang drama. May nakita ka ba? Nag-aaway na pulis pati rallyista. Di ba dapat ganun? Ganun yung nagrarally. May nakita ka ba binobomba ng tubig? Wala. May nakita ka bang naggagawa ng barikada, no? Para hindi lumampas doon sa nag-usapan na venue? Wala eh. Kasi nga, hindi ganun yung tamang pagrarally. Anong ginawa ng iglesia, di ba? Kinakamusta yung pulis, binibigyan ng pagkain, di ba? Makikita mo yung mga pulis, kampante, hindi stress, no? Hindi sila naka-high alert na biglang-biglang magkakaroon ng kaguluhan. Hindi ganun yung tunay na rally, di ba? Dapat ang inaasahan dyan na magiging headline, Rally for Peace, nauwi sa kaguluhan. Ayun, ganun dapat ang mangyayari niyan. Imbis na yung pag-usapan, di ba, yung panawagan, hindi. Yung mga nangyaring hindi magaganda ang pag-uusapan. Ayun yung tamang pagrarally. Mali eh. Mali yung ginawa ng pagrarally ng iglesia eh. Di ba? O, ito pa. Saan ka makakakita ng nagrarally no na masaya? Mali, maling mali. Nagkakantahan, tamang kain lang. Saan ka nakakita ng ganyan, di ba? Ang nagrarally dapat lahat galit, gigil, lahat sumisigaw. Ganun yung rally. Mali, di ba? Kaya maraming nadidismaya. Hindi nila nasunod yung ganung rally. Kaya maraming galit. Kasi hindi nyo nasunod yung ekspektasyon. Masyado yung ano eh, no, ginalingan. Rally for peace. Mula umpisa hanggang dulo, peace talaga. Payapa talaga. Sablay na, di ba? Kaya ang rate natin agad dyan sa climax, 0 out of 10 na naman. Wala tayong nasunod eh, kahit isa. Oh, ito yung pinaka the best eh. Sumunod to sa ano eh, sa climax eh. Kasi ito yung magpapahaba eh. Magbibigay ng longevity sa usapin, di ba? So, ang dapat na plot twist dyan, merong politiko na sisingit. Ang inaasahan nila dyan, lalabas si Sara o kung sino man na Duterte family. Eh, wala eh. Kahit senador, walang nakasingit na supporter ni Duterte, wala.
May magko-comment dyan, may magko-comment dyan. Sige, comment mo na. Bakit si Marcoleta? Di ba politiko yun? Tama ka dun. Politiko siya. Pero baka nakakalimutan mo din na kaanib siya sa iglesia, di ba? Number 1 yun. Pangalawa, sino ba dapat yung magsalita sa harapan? Di ba dapat yung tunay na nakakaalam ng mga pangyayari sa loob? Di ba siya? Alangan magpasalita ka dyan ng mga tao na puro kuro-kuro pala palagay lang yung sasabihin. Puro teorya. Yun pa ang maling ginawa dyan sa rally. Yung may kinalaman sa rally, may alam sa pinaglalaban, siya yung nagsasalita. Dapat hindi ganun. Dapat kung sino-sino lang. Yan. Yan ang challenge ngayon, no? Kaya di mo masisisi yung karamihan, no? Na galit na galit. Paano ba naman? Hindi mo naabot yung ekspektasyon. At ito pa, pang bonus, no? Ang inaasahan nila, no, makalat, bundok-bundok na basura. Yan. Milyon-milyon kayo tapos saglit lang malinis na agad. Mali yun. Dapat linggo bago malinis. Dapat mabibidyohan muna yan. Ayun yung mga ano, meta. Kaya nagagalit eh. Kaya galit sila eh, di ba? Kaya sa susunod kung meron pa man, sana masunod na yung meta. Yung meta nila, di ba? Oh. Yan, hindi na magre-reklamo yan kahit matraffic pa yan. Kasi ayun yung batayan nila ng tunay, tunay na pag-rally. So, hanggang sa muli. 4DA Win. Peace.